Hello world! Good morning Philippines! Hello mga minamahal kong kadugo, dugong Pilipino, san mang sulok ng mundo. Update po tayo sa Bugoy's Farm. Right now, andito kami sa mga itinanim na ampalaya ng aking pamangkin na si Jelord. Ayan mga kadugo, tumubo na sila. And it was uh, one hundred percent yung tumubo sa kanilang mga itinanim. five hundred forty-four ito mga kadugo na puno ng ampalayang haba. At <laughs> sa ngayon, nagtatanim sila dito sa gitna ng balad, balag mga kadugo. At ito yung itatanim nila, pinatubo nila para aabot doon sa mga tinanim nila. So ayan mga kadugo, kumusta ang mga ang nagdaang eleksyon sa inyong mga lugar? Dito sa amin, it was peaceful, generally peaceful. Kaya salamat, salamat sa Diyos sa uh, ma mapayapang pagpipili. Hello! Nanay, ano po ta? Ay, ano ganun? <laughs> Joy! <laughs> Ayan yung aking pamangkin at ang aking pinsan, mga kadugo. Naglalagay sila ng plastic mulch. At ito ay tatamnan nila ng ampalaya ulit. So ayan mga kadugo, ang ah uh, ayan o, talagang one hundred percent ang tumubo mga kadugo. Malalaki na. Yan. Katatapos ko lang mag-abono mga kadugo. At kami naman ay nag-harvest ng mga bunga ng aming mga tanim na lakatan. Pauwi na kami mga kadugo. Ah, dumaan lang ako dito. Time check po tayo. It's ten. Agtaag mula kayo naman. Nagtubo amin timula ya. one hundred percent.
Uy.
May gayam?
May no ka.
Nabasa.
Uy.
Ayan.
May may chamba.
Hindi tsamba dito do. May gayam kas jay.
Uy.
Nung natutudo agmulo ka. Ne, ano?
Maday atay impa impabing ay basinda.
Ay, pabingi yo lang? Aya.
Dapat kwa pagbingi.
Pagbingi.
Sila pagay ngay.
Ay, wen. Maslama. Ah, mayat garda. So, that's...
Eh, hukot na lang ate di karitaon.
Aya, wen. Nakita garda. Di pwede. Mm-mm.
Apay mula niyo tigit na?
Dalawa ka no.
Ay.
Masaya, masayangan ito ito.
Daga. Okay. So, ayan mga kadugo. Sabi ko nga kanina, nag-abono ako ng saging kasi hindi ko pa tapos nung nag-abono ako. Meron pang, ah, ang damo ulit oh. Madamo ulit. Yun, may bubuhatin pa ako doon mga kadugo. Ang papangit <laughs> ng mga bunga ng saging mga kadugo. Yan mga kadugo, bubuhatin ko. Asan na kaya yung pamangkin ko? Wala na. Iniwanan na ako mga kadugo. Nakauwi na kami mga kadugo. At ito yung ah, na-harvest namin na bunga ng lakatan. So, salamat po sa mga patuloy na nanonood at tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. three hundred seventy-eight yata mga kadugo. Thank you, thank you so much. God bless you more. Sa mga patuloy na nanonood, salamat po. Ingat po tayo. Palagi-lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Bye-bye!